IntensityChallenge Recap P B B Celebrity Collab Edition. Sa ginanap na Big Intensity Challenge ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition, nagsama ang galing, focus at diskarte ng mga housemates sa isang time-pressured paddle and cube challenge. May set of questions and the answer is always the first letter of the word. Dapat ay Tagalog ang word at need nilang i-flip ang cube sa tamang letrang ng sagot. May anim na stage at dapat pabilisan ng oras makatapos. Refer sa larawan sa itaas para sa full ranking at oras ng bawat housemate. Nangungunang housemates, Ralph, Kapamilya housemate na nagtala ng pinakamabilis na oras, apat na minuto at apatnapu't tatlong segundo. Shuvee, Kapuso housemate na nanguna rin sa grupo niya sa oras na anim na minuto at limang segundo. Sila ang itinanghal na winners ng challenge at binigyan ni Kuya ng immunity sa paparating na nominasyon. Bukod pa diyan, sila rin ang makakapili ng kanilang final duo sa loob ng bahay. Big advantage ito lalo na sa papalapit na grand finale. Ilang resulta ng challenge. Kapamilya, second. Zyriel, six minutes nine seconds. Third, Brent, six minutes twelve seconds. Bianca at River did not finish. Kapuso, second, Will, eleven meters. Third, Dustin, fourteen minutes twenty seconds. Charlie at A Z did not finish. Mga larawan ng kaganapan, narito ang ilan sa mga kuha mula sa intense na challenge. Makikita rito ang determinasyon ng bawat housemate habang sinisikap tapusin ang task sa abot ng kanilang makakaya. Abangan kung sino ang pipiliin ni Shuvee at Ralph bilang huling kaduo nila. Magbabago kaya ang takbo ng laro? Stay tuned sa hashtag P B B Celebrity Collaboration. House T V.